Inutusan ni Hagong ang mga escort na palayain ang manager ng clan. At kapag siya ay nakalas, sila ay magsimulang umikot sa paligid niya para sa isang seguridad. Nagtatanong si Hagong kung ang mga miyembro ng Asher Moon Sect o ang Simon Clan ay sangkot sa kanyang pekana. Nanginginig sa takot, ipinaliwanag ni Guakdo na nakatanggap lamang siya ng mga mensahe mula sa unang Young Master ng angkan ni Simon. Ipinaalam niya sa kanya na ang sekta ng Asher Moon ay bahagi ng plano at inutusan si Guakdo na isabotahe ang makalangit na archive mula sa loob. Habang si Hagong ay nagpapatuloy sa karagdagang paghahanap ng kumpirmasyon na ang unang Young Master nga ng Simon Clan ang nakipag-usap sa kanya. Mariin itong pinatunayan ni Guakdo, na nagsasabi na kung hindi lang sa unang Young Master, hindi niya hahayaang mangyari ito. Pagkaraan ay naglapat ng pressure point si Hagong sa likod ng manager ng clan ay naglapat ng banayad na presyon sa mga dulo ng kanyang unang dalawang daliri, pagkatapos tumalikod siya mula kay Guakdo at nagsimulang maglakad palabas, na nagsasabi na nakuha na niya ang impormasyong kailangan niya. Pinapanood siya ni Guakdo habang umaalis. At si Guakdo na puno ng takot at pangamba ang ekspresyon niya. Pagkaraan ay tinipon ang kanyang mga kapatid at nagbahagi ng kanyang desisyon na sundin ang payo ng shaman at gumamit ng isang mensahero. Habang si Yun at Bumong ay sabik na nagtanong tungkol sa patnubay na kanilang natanggap mula sa shaman. Sa kanilang pagtataka at pagkabigo, nagbubunyag si Hagong na ang kahihiyan sa shaman na ang alam ay sumigaw at tumakbo. Nagtatanong si Yun kung ano ang kahihiyan ang ibig niyang sabihin. Kaya si Hagong ay maliwanag na nagbabala sa kanila tungkol sa Simon Clan, sa kabila ng hindi kaaya-ayang pag-atres mula sa Paksayon na muntik nang magdulot sa Heavenly Grand Archive sa pagkawasak. Naniniwalang si Hagong na ito ang pinakamatalinong paraan ng pagkilos sa kanilang kasalukuyang suliranin. Nahuli na nila ang tagapamahala ng clan at naubos na ang kanyang magagamit na mga mapagkukunan. Gayunpaman, ang pagpapatunay sa pagkakasala ng Simon Clan ay isang mahirap na gawain. Higit pa rito, ang patuloy na pagsalungatan sa kanila ay maaaring mauwi sa isang nakamamatay na paghaharap. Kaya lang nagmumungkahi si Hagong na magpadala ng isang mensahero bilang isang kilos ng kapayapaan upang malutas ang sitwasyon kaagad-agad. Habang sina Yun at Bombing ay nilalamon ng galit, naranasan nila ang matinding paghihirap sa kamay ng angkan at ang ideya ng simpleng paglayo sa sitwasyon ay hindi angkop sa kanila. Inilalabas nila ang kanilang pagkadismaya at mariing nagtatanong kung kaninong pagpayag na yumukod sa mga Sumira sa kanilang pamilya, na iginiit na ang gayong gawain ay higit na kasuklam-suklam kaysa sa kamatayan mismo. Sa buong marubdob nilang pagsabog, nananatiling kalmado si Hagong. Malumanay niyang itinanong sa kanila kung ang pamumuhay ng mapayapa ay hindi isang opsyon na dapat isaalang-alang, na binibigyang diin na ginagawa niya ang desisyong ito para sa kapakanan nilang lahat. Sa kalaunan ay tumahimik sina Yun at Boom, napagtantong naging walang galang sila at nag-alok sila ng kanilang paghingi ng tawad. Pagkatapos ay napukaw ang kanilang atensyon kay Sangwa na biglang sumulpot sa silid na may hawak na isang kahoy na pamalo.
Nagbibigay pugay na ang patpat ay isantabi muna niya, upang linisin ang silid habang inuulit niya ang kanyang intensyon na magpadala ng mensahero sa leader ng Simon Clan. Habang sina Yun at Boom, ay nagpatuloy siyang ilarawan ang nilalaman ng sulat na balak niyang ipadala kasama ang messenger para sa pinuno ng Simon Clan. Habang isinasalin ni Yun ang liham, kung saan umaamin si Hagong na sa mga chismis na malamang na kumalat na sa mga oras na ito ang tungkol sa kanilang angkan, sa Simon Clan at ang sekta ng Asher Moon. Tinatanggap niya ang pananagutan sa hindi pagkukulang na panatilihing lihim ang impormasyong ito, na nagpapakita ng isang larawan ng isang kumpletong pagsusumite. Ang layunin ay ihatid ang kanilang pagpayag na yumuko sa Simon Clan, na kinikilala ang kanilang pagkabigo sa pinaniniwalaan nilang madaling gawain. Kumpiyansa si Haghong na sa Simon Clan, sa paghuli sa clan manager na pinagmula ng mga balitang kanilang mga balak, ay handang lutasin ang sitwasyon sa pamamagitan ng isang pagpupulong kung sila ay magiging masunurin. Sa ganitong paraan, magiiwan lamang ito ng isang bagay upang makumpirma. Biglang bumaba ang isa sa mga escort sa isang sanga ng puno sa labas ng bintana kung saan siya nakaupo at agad na ipinaalam sa kanya na ang manager ng clan ay nakakaranas ng isang seizure, na nagiiwan sa lahat na hindi sigurado sa kung ano ang nangyayari. Agad na nagpakita si Hagong ng pagkagulat at pag-aalala, humihingi ng paliwanag, habang natatakot para sa buhay ng clan manager. Gayunpaman, ang nakikita ni Hagong ay ang hindi inaasahang pag-unlad na ito, bilang isang perpektong pagkakataon. Noong nakaraang gabi, ilang sandali bago makipagkita sa clan manager, ginamit ni Hagong ang body adjustment technique. Masipag siyang nagprakti, matagumpay niyang nabawasan ang laki ng kanyang katawan sa laki ng isang bata. S maliit na katawan ay magbibigay daan sa kung si Hagong ay maglalapat ng mga shift point ng presyon sa isang pindutan lamang. Isama pa ang stealth body technique adjustment. Habang pinag-iisipan ito sa harap ng salamin. Nagulat si Hagong nang magtanong ka tungkol sa stealth technique. Ito ay isang pamamaraan na itinuturing ng ilan na isang diskarte sa pag-block ng pressure, ngunit sa katotohanan kakaunti lang ang mga tao na nakakaalam nito. Kung bakit ito nananatiling nakatago sa mundo ay dahil ang target ay hindi alam na sila ay sumailalim sa isang pressure point shift. At naniniwala si Hagong doon. Sa pamamagitan ng pagmaster ng time delay na kasangkot sa stealth technique, maingat siyang makaganti sa Simon Clan. Bilang pag-iingat, kinailangan niya ang isang target ng pagsasanay, kaya naman iniutos niya na palayain ang clan manager mula sa mga lubid. Ngayon si Hagong ay nasisiyahan na ang pamamaraan ng pressure point ng katawan ay gumagana ng walang hadlang, sa ginawa niyang pamamaraan ng pa-impulse sa clan manager. Inutusan niya ang escort na imbestigahan ang sitwasyon at alamin kung ano ang nangyayari dahil ang pagkaantala ng oras na likas sa stealth technique.
Imposibleng matiyak ang responsableng partido na gumawa nito. Gayunpaman, naghahanda siya. Ang lahat ng kailangan niya ay determinado upang matiyak na ang Simon Clan ay magbabayad para sa kanilang mga aksyon. Samantala, sa punong tanggapan ng Simon Clan, ang clan strategist na si Bake Mill ay nagtatanong tungkol sa mga nilalaman ng isang mensahe na kakatanggap lang mula sa Heavenly Grand Archive. Natutuwang, inihayag niya na nais ng archive na makilala at humingi ng paumanhin para sa mga nagkalat na balita. Habang si Simon Shu, ang leader ng pamilya, ay nagpahayag ng panghihinayang na hindi nila naabot ang lahat ng kanilang mga layunin. Gayunpaman, sa pagbabago ng saloobin mula sa Heavenly Grand Archives, ang Young Master, tila dapat niyang tapusin ang bagay na ito. Sa sandaling iyon, ang anak ni Simon Shu ay pumasok sa silid ang Young Master ng clan na si Simon Ong. Bilang tugon sa panawagan ng kanyang ama, habang hawak ni Simon Shu ang isang liham, at inutusan siya ng kanyang ama na pangasiwaan ang nilalaman ng sulat, at e-welcome ang Heavenly Grand Archive at pilitin silang pumanig sa Simon Clan. Bukod pa rito, siya ay nakatalaga sa pag-imbita sa archive sa pangunahing bahay, kung saan sila ay magiging mas madaling kapitan ng presyon point at ang mga negosasyon ay maaaring magpatuloy ng mas maayos. Iminungkahi ni Simon Ong ang ideya na imbitahan ang mga bata mula sa mga kalapit na pamilya at mag-host ng handaan. Nangangatwiran siya na sa pamamagitan ng pagkilos na parang normal ang lahat, mapipigilan nila ang Heavenly Grand Archive na samantalahin sila o subukang gumanti. Habang si Simon Chu ay masigasig na sumang-ayon sa panukala at sabik na inaasahan ang paparating na araw. Tulad ng walang pakundangan na pag-uugali ng Simon Clan, upang magpakadalisay sa pamilya ni Hang sa Heavenly Grand Archive. Napagtanto nila na sa kabila ng magalang na harapan ng clan sa sulat, ang tunay na kahulugan ay handa silang patawarin ang archive sa mga chismis, kahit na wala silang kinalaman sa kasalukuyang mga kaganapan, ang desisyon ng clan na ipasulat ang kanilang anak. Ang sulat sa halip na sa leader ay nakikitang labis na walang galang, na nagdudulot ng pagkabalisa sa mga miyembro ng pamilya sa gitna ng kaguluhang ito na tahimik na nakaupo si Hagong sa kanyang mesa sa sulok. Habang pinag-iisipan ang sulat na kinikilala niya na ang paanyaya ng Simon Clan sa mga anak ng pamilya ay isang pagsubok na ipahiya sa publiko si Hang sa pamamagitan ng paggigiit sa kanya na humingi ng paumanhin para sa mga pangyayari, gayunpaman, naniniwala si Hagong na ang sitwasyong ito ay pabor sa kanya dahil ang pagkakaroon ng mas maraming tao ay magpapadali sa paggamit ng body adjustment technique sa gitna ng tensyon sa silid. Napansin ng Patriarch kung kaninong tila kalmado at nagtatanong kung wala ba talaga siyang nararamdaman bilang tugon sa liham ng Simon Clan.
Habang alam ni Hagong na kailangan niyang mapanatili ang isang poker face para sa kapakanan ng kanyang mga pinaplano. Kaagad, sumambulat siya sa isang agos ng mga sumpa at pang-iinsulto na itinuro ng Simon Clan, na ginagawang malinaw kung gaano siya kagalit. Sa kalaunan, nagkunwari siyang nangangailangan ng ilang oras na mag-isa para makapag-isip at nagdahilan na lalabas ng silid. Samantala sa labas, nakipagkita siya kay Sangwa, at si Sangwa ay nagpahayag ng kanyang pag-aalala tungkol sa kanya, tinatanggihan ang alok na mga plano sa kaguluhan at posibleng nahaharap sa kahihiyan. Gayunpaman, nagtitiyak si Hagong sa kanya na hindi siya dapat mag-alala dahil mayroon itong sariling mga plano. Nakipagsapalaran silang dalawa sa bayan, dumaan sa mga restaurant na kilala sa kanilang nilagang pork belly at Shanghai-style shrimp stir-fry. Nag-iisip kung ano ang kakainin. Sa kalaunan ay pumili sila ng isang restaurant, umupo sa tabi ng bintana at nasiyahan sa kanilang pagkain. Sa kabilang banda, bumababa ang mapang epang baho ng kahirapan. Ang mga karaniwang tao sa maruruming lansangan. Sa ibaba nila, dalawang makulat na lalaki sa kalye ang nagsimulang magtaltalan tungkol sa mga mayayaman, komportableng kumakain sila sa itaas nila, naiisip ang pinag-iiba ng kanilang sariling mga paghihirap sa kanila. Sa kalaunan ay hinawakan nila ang paksa ng Heavenly Grand Archive at inakala na sinusubukan ng mga librarian na kalimutan ang lahat. At hindi makayanan ang lakas ng angkan ni Simon. Habang pinag-uusapan nila ito, napansin nila ang isang mayamang lalaki na nakaupo sa may bintana ng restaurant sa itaas nila, na tila nakangisi, na pinababayaan si Sangwa, ay tinanong tungkol sa paglilibang at instruktor ng lalaki na bumili ng pinakamahal na alak na inaalok ng restaurant. Kapag natapos na niyang bayaran ang kanilang pagkain. Maya-maya habang sila ay naglalakad pabalik, ang dalawang Struff-Oli na pulubi ay lumapit kina Hagong at Sangwa, hinihinging makipag-usap sa kanila. Ang mga pulubi mula sa bayan ay humarap kay Hagong, hinihiling na malaman kung bakit siya ngumiti sa kanila, na para bang may sasabihin siya, ngunit pagkatapos ay umalis ng hindi nagpapaalam. Tinangka ni Songwei na kumbinsihin sila na hindi nila naiintindihan ang sitwasyon, ngunit ang mga lalaki ay hindi pinapansin si. Tulad ng sinabi ni Sangwa, lumiliko kay Hagong. Nagpapanatili ng isang nakapirming ngiti sa kanyang mukha na patuloy na ikinababahala ng mga lalaki. Sa huli ay nag-aalok si Hagong ng bahagyang pagyuko sa mga lalaki at humingi ng tawad. Dahil sa pagkagalit sa kanyang matagal na titig, ipinaliwanag niya na naobserbahan niya ang dalawang lalaki na nagpapahinga sa tabi ng kalsada at nilayon lang niyang alalahanin ang mga mukha ng mga bihasang individual na tulad nila. Bumungad sa isip ng dalawang lalaki na sinadya niya talaga silang pinagmamasdan at naroon siya sa Pork Belly Restaurant upang makuha ang kanilang atensyon. Sa kabila ng kawalan ng anumang maliwanag na koneksyon sa pagitan ng kanilang pagiging pulubing sekta at ng Heavenly Grand Archive, tila nakikilala nila ang mga ito, naguguluhan at nag-iisip kung nag-cruise na ba ang landas nila? Bago ang isa sa mga lalaki ay nagsumikap na magtanong kung nagnagkakilala na ba sila sa nakaraan.
Habang si Hagong ay kinikilala ang tao ay ay Seonggi, ang prominenteng alagad ng pulubing sekta at leader gunner. Hinamon ka ni Singgi sa isang paligsahan sa lakas, na naging dahilan ng kanilang nakaraang pagtatagpo. Ang hamon na ito ay humantong sa isang matinding pambubugbog mula sa hindi mapakali na master, na nag-iwan ng matinding impresyon kay Hagong, sa kabila ng kanilang madalang na pakikipag-ugnayan. Kahit na si Angie ay maaaring hindi mukhang mabigat sa unang tingin. Siya ay itinuturing na susunod na potensyal na pinuno ng sekta, ang kanyang husay sa martial arts, at makabuluhang impluwensya sa loob ng alyansa ay gumawa sa kanya ng isang mahalagang contact para kay Hagong, lalo na sa pagharap sa kaguluhan. Ang kudeta ng clan ay nagdulot ng isang kaakit-akit at magalang na tono habang nakangiti ng matamis sa pagsisikap na bumuo ng isang ulat kasama si Angie. Binibigyang diin niya ang kahalagahan ng pakikipagkilala at nag-aalok ng inumin na binili niya mula sa restaurant, na sinasabing inihanda ito, lalo na para sa kanila. Nakakagulat ang kilos na ito. Habang si Hagong ay nagpapahiwatig ng mga potensyal na pakikipagtulungan sa hinaharap at naghahangad na umalis sa isang positibong tala na epektibong nakakuha ng mabuting kalooban ng leader ng sekta ng Pulubi sa hinaharap, na matagumpay na nagtatag ng isang positibong koneksyon. Habang si Angie at sa kanyang kasama ay patuloy na nagpapalitan ng pagpapakilala at puro tanong. Tulad ng bakit si Hang. Si Hang ay mayaman, at si Hang ay bumili ng isang bote ng inumin. At si Hagong ay nagpapaliwanag na ang napiling restaurant ay malayo at nagpaabot ng imbitasyon para sa kanila na bisitahin ang Heavenly Grand Archive, nangangako na maghahanda ng mas masarap na inumin para sa kanilang kasiyahan. Gayunpaman, nang ipahayag nina Angie at Andy ang kanilang kahandaan na pumunta kaagad sa archive. Magalang na tumanggi si Hagong, na nagmumungkahi na magplano sila para sa isa pang pagkakataon. Pagkatapos ay ipinaalam niya sa kanila ang kanyang nalalapit na pagdalo sa piging ng Simon Clan, habang naghahanda na umalis para sa piging. Sina Bumang at Yun ay nagpahayag ng kanilang mga alalahanin kay Sungwa, na hinihiling sa kanya na alagaan ang kanilang kapatid at manatili sa tabi nito sa buong kaganapan. Tiniyak sa kanila nina Sungwa at Hagong na walang dapat ipag-alala pagkatapos na magpaalam. Ang karwahe na magdadala sa kanila ng mabilis ay umalis, samantalang si Bumang na balisa, umaasa sa kaligtasan ng kanyang kapatid. Sinusubukan rin ni Yun na aliwin si Bumang at i-redirect ang kanyang atensyon sa ilang positibong balita. Nakatanggap sila ng mensahe mula kay Zuyang, ang pangalawang anak ng manager ng Silver Banks na best friend din ng kanilang kapatid at ang pinakamayamang tao na si Jiang Gei na planong bumisita sa Heavenly Grand Archive sa lalong madaling panahon. Habang abala si Hang sa trabaho, tiniyak niyang magpapalitan ng mensahe tuwing may pagkakataon, na nagpapatingkad sa tibay ng kanilang pagkakaibigan. Iminumungkahi ng Bumang na panatilihing sekreto ang pagbisita ni Zuyang at sumasang-ayon si Yun. Pareho nilang kinilala ang pagnanais ni Zuyang para sa isang sorpresa at ang kanyang paggigiit na lihim sa kanyang mga mensahe.
Habang si Bumang ay buong pananabik na ipinangako na gagawin ang kanyang makakaya upang mapanatili ang sekreto at ipahayag ang kanyang pag-asa na magkakaroon sila ng magandang kapalaran sa malapit na hinaharap kung kakayanin nila ang sitwasyon ng Simon Clan. Samantala, sa teritoryo ng Simon Clan, si Simon Ong, ang batang master ng clans, ay komportableng nakahiga, habang ang kanyang stepbrother na si Phil Lotion ay tumutugtog ng instrument sa kanyang presensya. Ang mga paunawa sa panunuluyan, mga master, masiglang kalooban at pagmamay-ari, ay nagpapatunay nito, na iniuugnay ang kanyang mabubuting espiritu sa nakakabighaning pagtatanghal na nagbibigay ng magagandang tanawin sa kanyang isipan. Ang pahingahan at mausisa tungkol sa mga eksena sa Envisions ay nagpapahayag ng pagnanais na malaman kung ano ang gusto nilang malaman. Ang panloob na pag-iisip ni Ong ay naghahayag ng isang madilim at nakakatakot na imahinasyon, na nag-iisip ng mga eksena ng mga taong nagsusumamo para sa kanilang buhay, ang kanilang pamilya, mga heirloom at mga kayamanan ay ninakaw at ang mga magagandang hardin ay naging abo. Sa mga komento sa kagandahan ng mga imaheng ito sa pag-iisip, habang ang katotohanan ay nananatiling walang kamalayan na inilalarawan ang mga ito ang nalalapit na pagbagsak ng kanyang sariling pamilya. Habang patuloy ang paghamak ni Ong kay Long, itinuturing siyang tanga. Sa pag-iisip ni Ong na isang kaaway ang kanyang sariling kapatid, lahat sila ay nakatakdang mahulog, kasama na ang Heavenly Grand Archive. Sa kabila ng pagiging isa sa tatlong mahusay na archive sa rehiyon, ang kanilang kaalaman sa katotohanan ay nag-iiwan sa kanila ng walang pagpipilian kundi humingi ng tawad. Dumating ang isang kasambahay upang ipaalam kay Ong na dumating na ang mga bisita. Habang naghahanda siyang salubungin sila, inutusan niya si Long na maging handa sa pagtugtog sa darating na piging. Sumang-ayon si Long at nagpahayag ng kanyang pasasalamat sa pagtanggap bilang kapatid ng Young Master, na nakayuko ang kanyang ulo ng masunurin. Nalulugod si Ong sa pagsunod ni Long sa kanyang pag-alis, biglang bumaba sa karwahe at iniskan ang kanyang paligid. Nakita niya ang huling pagbabawal. Kumakaway sa kanya si Lady Mayor at Jiang. Nakangiti siyang lumapit sa kanila. Masayang makakita ng mga pamilyar na mukha si Hang. Pagdating sa kanila, nag-aalok si Ben Joan na ipakilala ang ibang mga taong naroroon. Si Wang Soha ng Continental Bank ay nagpakilala muna sa kanan. Sinundan ni Dan Kane, munang Iron Society, mukhang naiinip at naiinis. Si Mokgang ng Ogu Sect ang susunod na magpakilala. Si Shu ay nagmamasid sa kanila at nagtataka tungkol sa Iron Society, na naalala ang isang nakaraang alok mula sa kanilang pinuno na magpakita ng isang espada. Tinanggihan niya ang alok noong panahong iyon dahil mayroon na siyang tatlong espadang nakadisplay. Nagulat siya nang makatagpo siya ng isang tao mula sa Iron Society. Sa kontekstong ito, maingat na tinatasan ni Wang si Hang mula ulo hanggang paa, inaamin na si Hang ay ibang-iba sa inaasahan niya.
Ipinagtapat na naisip niya si Hang bilang isang katakot-takot na tao na may hindi kanais-nais na kilos, ngunit nagulat siya nang makitang si Hang ngayon na isang tahimik at kalmadong individual na nakikibahagi sa pagtawa sa loob, na binabanggit na ang ugali at kilos ni Wang Sohan ay tila walang anumang lihim na motibo. Siya ay nag-aalala tungkol sa negosyo ng Continental Bank na may kasab-ikan na klan, ngunit lumilitaw na si Wang Sohan ay hindi nagbabanta. Samantala, si Mudgong ay nakatayo sa malayo, na gumagawa ng mapang uyam na pahayag tungkol sa katapangan ng makalangit na Grand Archives. Naniniwala siya na dapat man lang magpakita na depressed si Hang, dahil sila ang nagdawat sa Simon Clan, sa mga walang basehang chismis na yon. Binigyang diin ni Ben Joan ang paghamon ng mga komento ng Mokgam, ngunit malumanay na namagitan si Hagong, na hinihiling sa kanya na iwasang palakihin ang sitwasyon. Kinikilala ni Hagong na hindi ito ang angkop na lugar para sa naturang talakayan. Sa panloob, naaalala niyang narinig niya ang Ogu Sect ay kilala sa pagsuporta sa Simon Clan, na nagdaragdag sa kanyang pag-unawa sa mga dinamika sa paglalaro. Hindi sinasadyang pinukaw ni Hagong si Mo Gong sa pamamagitan ng isang casual na pananalita na nagmumungkahi na dapat nilang hayaan ang aso na tumahol, na nagpapatawa sa iba at nagiging sanhi ng pagkakasala sa pangungutya kay Matgong. Hindi nagtagal, pumasok si Simon Ong sa eksena at nagpahayag ng pasasalamat sa kanilang mga bisita sa pagdating. Pagkatapos ay niyaya niya silang pumasok sa banquet hall. Si Mo Gong ay nagbibigay galang, habang Wang ay bumabati din. Kaya si Simon ay napatanong kung kamusta siya. Habang silang lahat ay pumasok sa bulwagan, nakikibahagi sa mga kasiyahan. Huling pumasok si Hagong habang sinasabi ni Simon Ong na marahil ito ang kanilang unang pagkikita na may malinaw na malisyosong kislap sa kanyang mga mata. Inaanyayahan ng lahat ang batang master ng Heavenly Grand Archive, na nagpapasalamat din sa kanya para sa imbitasyon sa banquet hall. Habang ang lahat ay nasisiyahan sa kapistahan na nananatiling nakatutok ang kanyang tingin kay Simon sa pagsisikap na maunawaan ang kanyang mga intensyon, pinag-iisipan niya ang katotohanang inaasahan niya. Para hindi siya igalang sa harap ng iba. Pero hanggang ngayon, wala pang overt move si Ong. Sigurado si Hagong na hindi basta-basta hahayaan ni Ong na mabitin, kaya nagtaka siya sa plano. Biglang tumayo si Jiang Yi at tinawag ang atensyon ng lahat, na nagpahayag na gagawa siya ng trick para mas maging masaya ang pag-inom. Hiniling ni Jiang sa lahat na tumutok sa kanyang Lady Mayo glass. Ipinagpatuloy niya ang pag-alog sa kanyang napunong baso, na naging sanhi ng pagbagsak ng likido at pagtapon sa isang tiyak na direksyon ng direkta sa pagkarga ng baso ni Mao sa tapat nina Dan Kane, Mod at Wang, na biglang napunta kay Lady Sohan na nabighani, na umaakma sa mga kahangahangang kasanayan ng Flame Pavilion. Habang si Hugong ay sama-sama sa palakpakan. Lihim na kinikilala na may higit pa sa mga trick na ito kaysa sa nakikita ng mata. Bagamat ang kakayahan ni Zhang Yi ay isang bagay, ang baso ni Mio Gari Yang ay nilagyan ng chi. Upang hindi ito matapon. Sa lalong madaling panahon, lahat ay nagsimulang magpakita ng kanilang sariling mga trick. At si Mio Gari Yang ang kumakanta. Habang si Ben Joan ay ipinakita ang mga pagbabago sa pressure point at ipinakita naman ni Simon Ong ang kanyang mga kasanayan sa espada. Gamit ang isang patak ng alak, na nakikiisa sa palakpakan para sa excitement ngunit nakakaramdam ng hindi mapakali sa kaloob-looban. Nagtataka kung si Simon ay may lihim na motibo para saksakin gamit ang mismong espadang yon. Habang si Mudgong ay nagpapainit ng inumin na may matinding konsentrasyon, habang sina Wang, Sohan at Dan, ay dumating na si Mo ay nagpapakita ng isang walang anyo na pamamaraan ng espada.